Ayan, namili po tayo ngayon. <laughs> Yan ang nabili ko. Diyan ko po ilagay para ano, lalatagan ko po yun eh. Sarado kasi ngayon ang Index saka LBC. Ayun, para marami akong mahaba ang aking pwesto. Ayan, bumili po ako ng 30 kilos na papaya. Ayan, at saka yun, dalawa. Saka 20 kilos na saba. Oh, saging na saba at saka 30 kilos na kamuting kahoy at saka talong na 20 kilos. Oh, yan, at saka pipino. Pipino na 30 kilos din. Ayan. Karating ko pa lang. Oh, yan ang aking pwesto. Walang pasok ngayon ang mga ano namin, ating mga tenants. O, kaya luluwang ang aking pwesto. <laughs> Okay. Ah, oo nga pala. Ang bili ko po ng papaya, 10 kilo, 250, 200 lang. Bali 600 lahat po 'yon. Tapos bibenta ko naman mamaya ng 20, 200 ang kilo, 20 ang kilo, binta ko naman mamaya po ng 40 ang kilo ng aking papaya. O, tapos ang saging naman na saba, binili ko po yun ng 20 din ang kilo. Kaya binta ko po naman yan mamaya ng 40 din. Tapos yung kamuting kahoy, bili ko rin po mamaya ng 40 po ang kilo. Yun ang saging, ang talong. Bumili po ako ng talong, 20 kilos. Pangtali-tali ko po yun mamaya. Tsaka yung pipino, 40 din po ang kilo niyan. 200 po ang bili ko. Okay. Mamaya na po ulit pagka mga makalatag, makaayos na po tayo ng paninda, mga idol. Salamat. Good evening po, mga kabindor, at mga mahal kong taga-subaybay. Ayan po ang tinda ko, alas 7 na po ng gabi. Mabili po kanina, awa ng Diyos pa, na mabili si Bob The Vendor sa kanyang tinda. Ayan oh. 30 kilos yan, yan na lang natira. Siguro mga 20 na lang yan. Oh, konti na lang. Ito, ang talong ko, 20 kilos, ayan na lang ang natira. <laughs> Tinumpok-tumpok. Ayun, konti na lang natira. Oh. Tapos itong pipino ko, 30 kilos din, yan na lang rin ang natira. Oh. Ayan, ang kamuting kahoy, 30 kilos din. Ito ang natira. Ang saging kong saba, yun ang natira. Oh, 20 kilos naman yun. Ayun, awa ng Diyos. Oh, ayan. Nakapaglatag ako dyan, nakapagtumpok-tumpok kasi sarado lahat ng ano eh, at finance namin. LBC at saka Index Salon. So, ayan. <laughs> Mamaya, mga alas 8:30, magliligpit na ako para bukas naman. Sige po. Ayan oh, 20 lang po yan ang isang tumpok ng talong ko. Ang ganda. 20-20 din yung papaya. Ano, yung kuya pipino. Tapos 20 rin ang kalahating kilo ng kamote. Ganon din ang saging na saba. Ayan. At saka may 10 pa ako. 10 ang isang tumpok. Pipino.
Kalabasa, ang papaya ko, 50 ang kilo. Ito naman, suwa, 50 din. Ayan, yan na lang ang natira. Salamat po, Panginoon. Okay, mamaya po tayo ulit magkita pag ako'y malapit na magligpit. Good afternoon po, mga kabindor at mga mahal kong taga-subaybay. Ayan, kahapon kasi dumating ako alas 3. Bali, pang isang araw at kalahati ko pala ngayon. Ayun, yun ang aking tinda. Medyo matumal po ngayon. Hindi ko na naitumpok-tumpok kasi may pasok na yung mga tenants namin eh. O, yun. O, yun pang aking pipino. Yun na lang natira eh. 30 kilos din yun. Talong ganun, may 5 kilos. Ayan, yan ang natira. O, mga suki, bili na po kayo sa kay Bob The Vendor. Salamat.